Puma yan.
Sana all. Sana all.
Di ba?
Oo, ang ganda, Puma.
Legit na legit. Ano?
Ay, tanungin mo muna. May bayad ba wala?
Ito parang may nakita akong pares nito eh. Andito mga idol eh. Ayun oh. Ang layo oh, nakarating oh. Ayan oh. Tapos meron din ditong kulay pula. Medyo sira na. Uy, ang ganda. Ayan oh. Oh. Ang bilis ng mata ko ah.
Lodi, ang ganda Lodi. Oh.
Ayos.
Lodi, ito maganda.
San?
Oh.
Uy, ayos ah. May zipper. Ayun na. Bulsa.
Ang ganda niyan.
Bag. Kami doon, ayun oh. Pinagsisipa na nila ni sir. Oh, bantay kayo. Bantay dyan, bantay.
Ito, punta po.
Ay, ito, okay pa din to oh. Pangbata. <laughs> Ito, wala pa din oh. Ay, ito, may... Bala, yeah, pre, pre, pre. Fine. Parang may nakita ako nito dito. Nandito, iba eh. Ay, ito, to, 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 to. Ayun oh. Nike Air mga idol oh. Oh. Ano mga idol, kunin natin. Ang ganda pa to eh, labahan lang po. Yun, sana all mga idol, ang dami oh. Tapon. <laughs> Uy.
Adidas, boss. Kaya mo, Ultra Boost, oh.
Ang, gan ang ganda naman.
Dalawa.
Ayan oh. Nakakuha tayo ng pambata mga idol oh. Ayan oh. <laughs> Nga?
Ilan na ba napulot mo? Ilan na?
<laughs> Ang galing nakuha na. Patingin nga nakuha mo.
Ah? Ganda, oh. No.
Anong ano to?
Ultra Boost.
Ha?
May bayad pa yan? Wala.
Oh, Adidas yan eh.
Adidas nga, Ultra Boost.
Ay di Ultra Boost ba?
Kaya tayo tanungin mo muna. May bayad ba wala?
Ito parang may nakita akong pares nito eh. Andito mga idol eh. Ayun oh. Ang layo oh, nakarating oh. Ayan oh. Tapos meron din ditong kulay pula. Medyo sira na. Uy, ang ganda. Master. <laughs>
Ha! Ay, ano, ganda.
Oh. Yan. Ayun ko anong sapatos yan.
Sapatos ng
Ayun ko, di ko nga alam eh. Walang pangalan.
Comson. Ah, Top Shop.
Ha? Ha?
Top Shop.
Anong pangalan?
Top Shop.
Ano Top Shop?
Yan, oh.
Oo nga, Top Shop nga. Size thirty-eight, hindi kasya sa akin.
Kunin mo.
<laughs> Ayun oh, pinamimigay na po nila dito mga idol.
Doon, doon, ang dami pa dun, oh.
Ang dami nito ah. Ang dami, walang pares po. Ang problema kasi dito mga idol, pares ba?
Ito, idol, oh.
Ha?
Idol, ito. Oh, konting laban lang, oh.
Ah, pambata ba?
Ganda.
Pambata.
Kaya nga, pwede na yan.
Labahan lang to.
Oo, konting laba.
Ang ganda din to, panlabahan lang po.
Idol, saan pares nito?
Ay! Oo nga, ayos pa to ah.
Idol, saan pares nito? Ito, ito.
Ha?
Kunin mo, ito, yun, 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 yun.
Ano mga idol, kunin natin? Ang ganda pa to eh, labahan lang po. Ano yan?
Yun, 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 yung pula, yun, oh.
Ay, ito to. Wait lang, wait lang.
Tago mo na.
Ah, may gas-gas.
Oh, may ano pa. Ito, ito, ito. Ate, oh. Oh, yan.
Ito, to, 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 to. Ito, to, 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 to.
Dami ko pares dito, yun.
Ay, may gas-gas din.
رياض بلاطات صدق.
Ganda nito, wala tayong, wala lang partner. Ito, to, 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 to. Ito mga idol. Ay, ito, to, to. Ayun oh. Oh. Ayos pa to.
Tara, lipat tayo sa kabila.
Ayos pa to. Auto. Auto, auto. <laughs> Dami nating ano ah.
Tara, lipat tayo sa kabila. Tayo doon.
Dami nating nakuha ah. Ganda na nakuha mo ah, Ultra Boss.
Kaya nga, ganda oh.
Ano yan, Ultra Boss? <laughs> Pang bata po talaga mga idol. Hanap lang po talaga tayo dito. Ayun oh.
Baka may bayad yun.
Ah, wala, libre. Ano ka ba? Ayun na nga sila nandun. Nasaan na ba yung dalawa kanina? Yung nagliligpit. Ito oh. Oh. Pambata din. Size twenty-eight. Ang ganda pa naman. Kunin natin oh.
ما في فردة هنا.
No, mapi brother.
ما في ها.
Mapi, mapi. Ito pa oh. Oh, this one. Don't like? <laughs> Ang dami. Grabe po. Oh. Dami oh. Oh. Ato, to, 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 ata. Oh, ayan nga oh. Oh. Ang cute ah. Oh. Size twenty-seven. Kunin natin. Pwede to pang bata po. Ito po ay pamimigay ko rin sa inyo. Nakaswerte tayo. Ah. Nasaan kaya yung pares nito? Ang dumi. <laughs> Laba lang yan, no ba? Wala na kita nito, master.
Wala na, dito tayo doon.
Laki naman nito. Boots. Boots, boots. Sayang, wala nakita. Okay, hanap tayo iba.
Ano kaya pare?
<laughs> Ah, doon, naka, ano doon sa kabila. Doon, doon.
Ang layo naman.
Tapos yung isa dito.
Ay, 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 ito, ito, ito maganda oh.
Wala, walang pares yan eh.
Ha?
Walang pares. Tara, hanap tayo.
Sayang no?
Huh. Ito po ay para sa inyo ha. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Kaya yung mga nakita niyo sapatos to, ilalagay ko rin po sa balikbayan box po. Kaya surtihan na lang po kung kanino po mapupunta yan. Hindi naman po kasi sa akin yan eh. Ano yan eh, pambababae po.
Amin?
Kabayan, pahingi! <laughs>
Pambata.
Ha? Dami no? Ha, puro jogging pants, mga pambata.
Oo, pambata.
Dami na kay kabayan no?
Akin na to, kasi marami kaming bata sa amin.
Marami din sa amin. Kaya nga eh, sayang din. Sayang din to eh. Pwede natin maipamigay sa mga bata to eh. Di ba? Oh.
Dali, dali. Kadami agad ako.
Hmm. Lagay natin sa plastic. Dami pa doon, mga sapatos. Ano ba, binibinta? Ay, binibig.
Hindi, pami, ay, wala naman kapar, kapare.
Ha?
Wala naman kapare.
Ah, di hanapan natin yan mamaya.
Dami na po kaya ate, oh, puno ah. <laughs> Oh, di ba?
Mapuno agad.
Ganito po talaga dito mga idol, libre lang po. Ito mukhang napupulot ko mga idol, ito po ay para po sa inyo. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box, tapos pinaparapol ko po yan sa inyo. Kaya uh, pray pray lang po. Sana pala rin po. Sino pong swertihin sa ating parapol sa susunod. Abang-abang lang po kayo. Paki-like and share lang po sa ating mga video mga idol ha. Maraming maraming salamat. Tayo ay maghanap. Ang dami no. Ang dami pong sapatos ah. Mga walang pares. Ay ito, okay pa din to. Oh. Pangbata. <laughs> Ay, ito, wala pa din oh. Ay ito, may bala, yeah, pre, pre, pre. Fine. Parang may nakita ako nito dito. Hindi ito iba eh. Ay, ito, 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 ito. Ayun oh. Nike Air mga idol oh. Oh. Tapos to pa oh. Oh, pang bata. Ang ganda rin nito ah. Ito, hanapan natin ng pares nito. Sayang, walang pares. Oh, labas daw kayo. Baka matamaan kayo dyan. Labas muna tayo. Baka tayo ay matamaan kasi nagtatanggal po ng bakal oh.
Ayun, tinapon na to eh.
Ha?
Tinapon na, isang bag.
Grabe, ang dami mga idol oh. Patingin nga. Akin na kaya, akin na kaya lahat yan.
Oh, kunin mo. Sayang oh.
Kaya nga eh.
Yan oh, mga kamusta oh.
Ay, mga may damage pala.
Saan?
Ayan yung uso.
Wala. Oh.
Ayan oh, may mga damage yung uso oh.
Wala. Hindi, yung iba, walang ano.
Ayan oh, kunin natin yung mga ano.
Isang bag oh.
Ano, ang dami oh. Wala, ang dami. Swerte, ang dami. Ay, buhos, buhos, buhos mo na.
Ito, pamimigay mo ito, idol oh.
Wala nang may-ari eh.
<laughs> Binuhos mo pa talaga.
Ano ba yan? Oo.
Hmm. Sige na, ibigay mo na.
Oo, ayan oh.
Ano to? Pang ano to? Pang estudyante, di ba?
Ha?
Pang estudyante. Ano, mga kamusta oh.
Oo, akin, akin yan. Ah, ayos to. Pwede pa to. Mamaya ayusin natin to mga idol. <laughs>
Oh, pwede sa'yo to eh. Kasi nagpapaano ka, nagpaparapol ka, yan oh.
Hindi, nasa kanya yan. Ayan oh, oh.
Mm, malaki.
Wala kayo.
Tabi, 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 tabi.
Ayan oh, maganda pa mga idol oh.
Oo.
Mamaya, pilihan natin. Pilihan natin to, pilihan natin. Dami na ah. Huh, jackpot tayo ah. Wow. <laughs> Wow, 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 too much. Yeah, because, oh, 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 eh, broken. May mga damage kasi mga idol yung uso.
ولا واحد واحد ما ما يصير.
Yeah, see there oh. Oh, see oh, break broken. Hmm. May mga ano kasi dito mga idol eh. Ayun yung uso po. Mga may damage po eh. Kaya pipilian lang po talaga natin kung alin ang maganda. Ayan oh, mga may damage doon. Ito to ata. Ay, maliit. Nawala may sintas nito. Hmm. Ano? Sandali lang. Wala na. Wala na tayo nakuha. Ito, wala yung sintas oh. Parehas to ah. Ay, parehas ano? Parehas kaliwa. <laughs> Wala yung kanan. Asan yung kanan nito? Kunin natin to. Ha? Free, free that one. Free. Free. Hmm.
Kaya malaki idol, oh.
Parehas, parehas kanan eh.
Ah, yun lang.
Oh, parehas kaliwa pala.
<laughs> Puro kaliwa.
<laughs> Tara, oo. Ito yung nakuha.
Hmm, yan na sa atin, oh. Dami.
Swerte tayo, swerte tayo mga idol oh. Ang dami oh.
Oh, ito, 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 ito.
Ayun oh, ha?
Ay, ito, ito, ito.
Ayun sa loob oh.
Kunin natin to, oh, yun, oh.
Ayun oh, ayun oh.
Asan? Ito na, kunin natin to, idol, oh.
Malalaki man.
Hindi, pagpilihan natin.
Ha?
Pagpilihan natin.
Ay, ito may punda pa. <laughs> Ayun oh, may mga, ay hindi, lalaki. Ano to, duck, oh, duck.
Ano, ano to?
Malaki nga, doon, doon, maganda oh. Ayun oh. Hop.
Ito, ito, punda, idol, oh.
Ha?
Punda, oh, ganda. Yan.
Punda, okay na.
Oo. Ay, ito damit, oh. Oh. Maganda yan.
Damit.
Pag formal. Yan, oh. Maganda, oh.
Okay na, pamigay ko naman to eh. Ang dami doon, ayun oh.
Yan lang.
Pinagsisipa na nila ni sir. O, bantay kayo. Bantay dyan, bantay.
Ito, punda, punda. Bakit?
Eh, siyempre, hindi ginagawa sa tabi. <laughs>
Wala, idol.
Yeah, free, free, brother. Free. <laughs> Hmm.
Ito, punda, oh.
Ah, hanap tayo iba. Pikpika na po. Nahirapan na tayo kumuha. Ano to? Wala na, malalaki nga.
Ito, punda, oh. Maganda.
Akin na, akin na. Ayan. Okay. Hanap tayo. Ang dami. Hello po, sige. Sipag talaga nila ni Kabayan. Dami. Ha? <laughs> Alam ko, meron to kabayan eh. Wait lang, wait lang. Sabi ko na eh. Ayan oh. Oh. Ang bilis ng mata ko ah.
Ang, Lodi, ang ganda Lodi oh.
Ayos.
Lodi.
Wrangler.
Ay, oo. Ay, panalo.
Kaling oh. Buo panalo.
Wrangler. Lodi.
Wrangler.
Ano? Ito maganda.
San?
Oh.
Uy, ayos ah. May zipper. Ayun na. Bulsa.
Ang ganda niyan.
Bag. <laughs> Akin na. Maganda ng ano uy.
Ay, ang ganda ng pambata, Lodi.
Kinuha na yan.
Oh.
Bra, ba, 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 you. Uy, mga pang ano.
Ito, Lodi, ang ganda nito. Lodi, oh.
Ay, ito, to, to. Ay, sayang. Baka meron pang ano to.
Meron mga, baka may mga sapatos dyan na inupuan mo. Malalaki, ayan oh.
Lodi, hanapin mo kapares nito.
Yun oh, tabi mo yan.
Puma to eh.
Tabi mo. Bunit oh, ang bata. Wag na yan, wag na yan. Hindi uso sa atin yan eh. Dami ah.
Sa atin, mahal na to.
Ha? Grabe ah. To, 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 to. Op. Simot man. Pero pa tayo nakuha. Laba lang yan, laba. Op. Laba lang, laba ah. Oh, oh. Oh, manet. Wala pares eh. Baba mo na. Ano na po, ah, nililig, tinatanggal lang ano. Baka matamaan tayo ng bakal oh. Ha? Huwag yan, huwag yan. Doon sa kabila sana. Tara, hanap tayo. Hanap tayo ng iba. Uh, ang dami pa rin ata doon ah. Doon sa kabila kaya? Wala na. Wala na.
Ay, ito ka pare.
<laughs> Ayun, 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 kunin mo. Ito oh. Andun yung kapares kay Ka-Angel. <laughs> Kinukuha ni Ka-Angel. Puma oh. Ganda nito ah. Ang ganda, ang layo na punta ng kapares ah. Tara na. Ayun oh.
Layo, ang layo ng kapares oh.
<laughs> Ang layo ah.
Ah, di ba oh? Puma yan.
Sana all. Sana all.
Di ba?
Oo, ang ganda, Puma.
Legit na legit. Ano size yan?
Oo. Size.
Dito, dito.
Size, hindi ko alam.
Dito sa ano. Pasok mo na yan.
No, yan, oh. May, may ano yun. Uy. Ay, damage. Ay, mga idol. Ito na po yung makuha natin na mga ukay-ukay, sapatos. Tapos ngayon po, tayo po ay pupunta doon sa sakyan. Ihatid ko muna ito. Kasi mamaya-maya pupunta po tayo doon sa ano, pupunta po tayo doon sa babasagin. Kaya hindi po natin to pwedeng dalhin-dalhin. Kaya ihatid ko muna to sa sasakyan. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel mga idol, kung kayo nabadan, siyempre konting lambing naman po. Huwag niyo po kalimutan pindutin ng subscribe. Tsaka siyempre, i-click nyo na rin pati yung notification bell, tapos all, para lagi po kayo updated sa mga video natin na upload. At saka updated din po kayo pag mayroon tayong pinaparapol na balikbayan box. Ito po ay para po sa inyo mga idol. Abang-abang lang po sa mga balikbayan box na ating ipamimigay. Ayan, kasama ko si Moner Vlog po.
Mga idol, Monsters T V po, pa-support.
Ayan. <laughs> Ito naman nakuha natin, oh. Makikita nyo na lang po sa susunod. Okay. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo lagi dyan. Bye-bye. Peace out.